How true ang juicy chika na nagsasama na di umano sina Kathryn Bernardo at Lucena City Mayor Mark Alcala? Sa Ogie Diaz Showbiz Update, inilutang ang chikang nagli-live in na raw sina Kathryn at Mayor Mark. Ang co-host ni Ogie na si Tita Jegs ang nagpasabog ng chikang ito. "May nag-message sa akin. Ito nga raw si Kathryn Bernardo at si Mayor ay nagli-live in na daw," ani Jegs. Nang tanungin naman ni Ogie kung saan nakatira sina Kathryn at Mayor Alcala, sinabi ni Jegs na sa isang condo, ani Jegs. Agad namang sinabi ni Ogie na hindi pa ito confirmed at ito'y nasagap lamang ni Jegs sa isa nitong source. "Dapat nating makuhanan ito ng kumpirmasyon o denial. Kung gaano katotoo na nagli-live in na si Kathryn at Mayor Alcala," ani Ogie. "Hindi pa yun confirmed ha. Kailangan marinig natin yung tungkol sa isyong live-in, kung gaano ito katotoo," say pa ni Ogie. Ano ang say niyo sa balitang ito?